Good morning mga bossing. So, nandito pala ako sa bakasyon ngayon mga boss, sa Cebu. Dalaw ko tong lupain ko rito. Ayan po. <laughs> Lupain. Lawak ng lupain ko rito. Oh. <laughs> Sa bakasyon ako dahil fiesta kasi dito sa um, lugar namin. Sinamantala ko na tong dalawin tong lupain ko rito. Ayan ho. Ayun, nandito nga tayo sa lupain ko. <laughs> Mga one week lang naman ako mga boss, kaya wala akong upload na video ngayon na sa sounds. Ayun, ito, ano daw tawag nito? Kung alam ano tawag nito. By February five pala mga boss, nandyan na ako uli sa Manila. Good morning, good morning sa inyo. Kinukuha na namin ang pagkain mga boss dito lugar na to. Pag wala kaming ulam, punta lang dito sa dagat. Yung mga ganito mga boss, yung mga ganito, yung hinahanap ko. Nakabaon na yan sa buhangin eh. Mm-hmm, isda yun ah. Itong mga ganito mga boss, yan, yan. Yan na yung ginagawang tsinelas. Mga mamahaling tsinelas katulad ng mga Habayanas. Yung mga ganito. Naalala ko noong araw, maliit pa ako, maraming nangunguha nito. Pero pinagbawal na kasi yan. Malambot na kasi ito pag ginawang tsinelas yan. Eh pinagbawal na yan eh. Kuhanin. Si tinataguan niya ng isda yan. Tawagin sa amin to kwapo. Ay February five, balik Manila na ako mga boss. Ang lugar ko na ngayon, nasa Cebu. Baka magtaka kasi kay kay mga bossing na wala akong upload about sa sounds. Nakabakasyon kasi ako ng one week. Marami nang kuha ya. Ha?
Suroy ka pa. Natin mga mani-mani.
Anong kuha na mo?
Ay, gidaan akong mani-mani para makilaw.
Ah.
Ano ba? Para makilaw niyo. Makilaw mo siya sa David. Ano? Ha? Ah, tikod, tikod, tikod.
Saan niya? Tikod-tikod.
Hmm, kaya na niyo.
Tikod-tikod.
Kuha eh. Sagol-sagol.
Ah, ito daw buhangin na ito mga boss. Ito. Ito daw yung mga coral na na, na, na nabali na ba, yung na mga nangamatay na coral. Naging na mga, na mga ganito. Tapos nadurog na lang yan sa alon. Mga ganito, kaya naging buhangin yan.
Yan pa oh. Yung kapatid niya to. Ayan oh. Ayan, kapatid niya. Ito yung coral na patay oh. Pag nadudurog sila, ito yung nagiging buhangin. Ito, ito. Yun oh. Take off din na siya oh. Oh. Oh, no?
Inita.
Asong yero. Mga butas talaga ng mga tama, di ba?
Dinhi tao. Eh, lawom kay na diha. Na. Lahan. Ako at Ah, lahan. Ako ililas again. Lahan. Lahan.
Na. Thank you.